Para sa mga update ng National Housing Authority sa pamumuno ni General Manager Joeben Tai, narito ang BaliTahanan.
Personal na pinangunahan nina Senadora Imee Marcos at NHA General Manager Joeben Tai ang pamamahagi ng ayuda sa 1,362 pamilyang Cebuano sa ilalim ng Emergency Housing Assistance Program o EHAP. Idinaos ang nasabing aktibidad noong ika-10 ng Marso 2024 sa Mandaue City, Cebu, kung saan ipinagkaloob ng NHA ang kabuuang 9.185 milyong piso para sa mga pamilyang labis na nasalanta ng Bagyong Odette.
Para sa mas malawak at tuloy-tuloy na pagpapatupad ng EHAP sa iba't ibang sulok ng bansa, namahagi ng tulong pinansyal ang NHA sa mga lungsod ng Muntinlupa at Quezon at sa mga lalawigan ng Cavite, Palawan, Tawi-Tawi at Cebu. Sa kabuuan, umabot sa 20.75 milyong piso ang ayudang naipagkaloob ng NHA sa 2,065 pamilya na nasalanta ng iba't ibang kalamidad.
Nagsanib puwersa ang NHA at Department of Social Welfare and Development o DSWD sa paghahatid ng tulong pangkabuhayan sa mga residente ng Mount Terrace Village Housing Project sa Davao City. Nagkakahalaga ng 450,000 piso ang ipinagkaloob ng NHA at DSWD sa Mount Terrace Village Homeowners Association o HOA para sa pagsisimula ng kanilang General Merchandise Store at Tables and Chair Rental. Layo ng inisyatibong ito na makapagbigay ng pagkakakitaan at trabaho para sa mga benepisyaryo upang patuloy na mapaunlad ang kanilang pag-asenso.
Formal nang ipinagkaloob ng NHA sa lokal na pamahalaan ng Balingasag ang Balingasag Resettlement Project sa Barangay Cogon, Misamis Oriental. Sa ginanap na turnover and acceptance ceremony, 64 na duplex type ng mga bahay ang inilipat ng NHA sa pangangasiwa ng Balingasag LGU para sa tuluyang pamamahagi nito sa mga benepisyaryo. Nakalaan ang proyekto para sa mga informal settler families o ISFs na naninirahan sa mapanganib na lugar sa bayan at sa mga naapektuhan ng mga proyektong pang-imprastruktura ng gobyerno.
Upang mas palawakin pa ang Yolanda Permanent Housing Program o YPHP ng ahensya, nagsagawa ang tanggapan ng NHA Region 4 at lokal na pamahalaan ng Busuanga sa Palawan ng isang groundbreaking ceremony para sa itatayong Safariville Housing Project. Ang proyektong ito ay naglalayong magkaloob ng disaster-resilient na pabahay para sa mga hinagupit ng Super Typhoon Yolanda sa lalawigan ng Palawan.
51 katutubong pamilya mula sa tribong Mandaya sa Banay-Banay, Davao Oriental ang nakatanggap ng mga bagong tahanan mula sa NHA. Bilang kinatawan ni General Manager Joe Pentay, pinangunahan ni NHA Region 11 Manager Engineer Clemente Idayot kasama si Banay-Banay Mayor Lemuel Ian M. Larcia ang formal na paggawad ng mga tahanan sa tribo ng Mandaya.
Binisita ni Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity o OPAPRU Secretary Carlito G. Galvez Jr. si NHA GM Tai sa kanyang tanggapan upang talakayin ang mga hakbangin ng NHA bilang suporta sa payapa at masaganang pamayanan o PAMANA Program. Kabilang sa mga programang ipinatutupad ng NHA katuwang ang OPAPRU ay ang Housing Assistance Program for Former Rebels na naglalayong magkaloob ng tulong pabahay para sa mga dating rebelde at miyembro ng CPP, NPA, NDF.
Bilang pagkilala sa magigiting na Juana ng National Housing Authority, nakiisa ang ahensya sa pagdiriwang ng taunang International Women's Month nitong Marso at International Women's Day noong ika-8 ng kaparehong buwan. Kasama sa mga aktibidad na isinagawa ay ang Istorya ng Kagalingan at Kakayahan ng Aming Mga Juanas photo exhibit na may hangaring magbigay inspirasyon hango sa mga kwento ng mga kababaihan sa ahensya. Mga seminar ukol sa cervical cancer awareness, karapatan ng kababaihan at gender sensitivity training. Ginanap naman ang NHA Women's Month Advocacy Walk sa Quezon Memorial Circle kasama ang mga Juanas ng ahensya, maging ang mga kawani mula sa Lung Center of the Philippines, Philippine Coconut Authority, Philippine Statistics Authority, Department of Environment and Natural Resources, at Department of Agriculture.
Para sa mga pinakabagong balita tungkol sa NHA, manatiling nakatutok sa BaliTahanan. Sa iba pang mga balita kaugnay ng pabahay, bisitahin ang aming official Facebook page at official YouTube channel. I-type lamang ang National Housing Authority. Maaari ring tumungo sa aming official website na nha.gov.ph.